Topic natin ay tungkol sa kababaihan. So kung meron kayong tanong tungkol sa talik, sa regla, takot kayong mabuntis, isama na natin yung mga tanong tungkol sa hymen, sa tampon, sa virginity, napkin, panty liner, subukan ko pong sagutin. Una sa lahat, yung pagdadalaga ng isang tao. Sa edad nuwebe hanggang labing-anim na taon, eh, magsisimulang tumangkad, magkakaroon ng pagbabago sa mga maselang bahagi ng katawan ng isang babae. Ah, nagkakaroon ng buhok, nagkakaroon ng regla, yung hormones lalabas na, magkakaroon din ng unang regla, yung tinatawag natin na menarche. Tapos, ang nangyayari kapag nagregla or menarche na, bago magregla, um, yung adrenal glands maglalabas ng male hormones, ang tawag dyan androgen. So, una niyang ilalabas yung testosterone. Ito yung pag nagpawis, eh, nagkakaroon ka na ng body odor, buhok sa kilikili at sa maselang bahagi, mas nagiging oily skin ka at nagkakaroon ka ng acne o tigyawat. Mas napapansin mo na rin yung opposite sex. And then, after maglabas ng testosterone, ay maglalabas na rin ng estrogen. Ito ay para magregla na ang isang babae, paglaki ng balakang, paglaki ng breast. Ito ay para sa paghahanda sa childbearing o sa panganganak. Pag nagregla ng isang babae, ibig sabihin, mas gumagawa na ng lactic acid yung katawan. Gusto ng katawan, mas mababa o mas acidic ang P H dun sa puwerta. Kasi pag mas acidic, mas nabubuhay yung lactobacilli. Ito yung mga good bacteria para sa healthy na puwerta. So tandaan po, ang puwerta kayang maglinis mag-isa. So hindi po kailangan na, um, meticulous yung paglilinis natin. Pagdating naman sa tanong nyo tungkol sa hymen, yung hymen po eh, ito yung takip na manipis dun sa puwerta. Usually, meron siyang mga butas para mailabas yung dugo kapag nagre-regla. So, butas-butas yan. Ah, napupunit pag nagtalik o kaya eh, nagkaroon na ng sexual activity. Kailan ba dapat ang unang gynecological exam o unang check-up ng isang babae? Ah, kapag walang regla, kailangan ipatingin sa doktor bakit hindi nagre-regla o kaya naman sobrang lakas ng regla, baka bleeding na ito. At pag naging sexually active na ang isang babae, eh kailangan nagpapacheck up na sa O B G Y N.
Yung mga tanong nyo tungkol sa tampons at virginity, wala pa talagang baseline measurement na nagawa tungkol sa hymen. So yung, pero yung tampons, pwedeng magpalaki ng butas ng hymen kapag ginamit ng isang babae. Pero walang doktor na makakapagsabi kung ang virginity ay intact pa dahil sa paggamit ng tampon. So, hindi po masasabi. Pero masasabi ng mga O B G Y N kung nag-, naging sexually active na ang isang babae. Ano ba ang virginity? So, maraming interpretasyon yan. Para sa iba, walang sexual activity. O sa iba naman, basta kahit walang pumasok na kahit anong bagay dun sa puwerta ng isang babae, katulad ng mga tampon. So sa iba't ibang kultura, pinapahalagahan pa rin ang virginity bago ang kasal. So depende yan kung anong culture. Pagdating naman sa sanitary pads, so maganda nga na imbento na ang sanitary pads, hindi na kailangan maglaba. Ang maganda, yung mga cotton sanitary pads na pasador. Pero meron din mga synthetic na material. Ang gusto ko lang, makapagpalit kayo ng sanitary pads every four hours para iwas sa iritasyon, sa rash, dermatitis, pamumula, pangangati, at syempre meron siyang masamang amoy. Ang importante, kada palit ng sanitary pads ay maghuhugas ng puwerta gamit ang malamig na tubig or a little warm water at saka yung mild soap, yung ginagamit nyo sa katawan nyo. Um, yung panties din naman, mas maganda, lagi ding pinapalitan. So at least twice a day or more, better kapag meron kayong regla. At saka pag may regla, dapat maligo araw-araw para mawala yung amoy. Naimbento na rin ang panty liners o yung tinatawag na panty shield. Ito ay ginagamit lamang kapag light flow o huling araw na ng regla. Hindi ito dapat gamitin araw-araw kasi abrasive to sa balat. So nakakagasgas din. Pwedeng mag-cause ng iritasyon. Hindi to pang araw-araw na gamit kasi mainit din to. Tapos kapag may pawis, nagasgas, eh magkakaroon nga ng mas tinatawag na pangangati. Better, magbaon na lang kayo ng extra panties sa eskwelahan o sa inyong trabaho at magpalit ng madalas ng panties. Actually nga, dun sa mga may asawa, dapat Pag hindi kailangan, wag nang gagamit ng panty liners kasi pwedeng magdulot ito ng yeast infection o yung pangangati. Pagdating naman sa panties, pag walang problema, any kind of panties, any kind of lingerie, pwede nyong i-enjoy. So yung mga damit panloob nyo, i-enjoy mo nyo. Pero kapag may problema na sa puwerta, mas mainam gumamit ng white cotton panties. Simple lang ang sagot kasi pag decolor ang panties, baka meron kayong allergy sa dyes. O kaya naman, pag ibang tela din, baka nag-allergy kayo. Eh, ang maganda sa cotton, mas nag-absorb siya ng wetness o yung basa-basa. Ibig sabihin, sinisipsip niya yung mamasa-masa. Iwas na din sa sobrang masab-, mabangong sabon panlaba, sa mga fabric softener, sa mga bleach. Ah, iwas din sa mga spandex, sa mga girdles, sa tongs, yung mga pampapayat na tela, pantyhose. So kung pwede, pag may problema, pwede ang white cotton panties at saka alam nyo yung mga boxer shorts. Maganda din yan na gamitin. Pagdating naman sa hair removal, so yan ang mga tanong nyo. Pwede bang shaving, waxing, laser? Ang problem sa lahat ng ito, pwedeng mamaga yung hair follicles. Siyempre, pag namaga yung hair follicles, pwede magdulot ng rash, ng butlig, o yung mga mapupulang bumps dun sa skin natin. So, ang simple way, pwede nyong itrim na lang yung hair gamit yung scissors. May mga scissors naman po, yung round ang dulo, tapos upo sa inodoro at gupitin or itrim na lamang ang hair. So, ingat lang po sa pag-trim. Sa mga mothers or parents, pag ang pag-uusapan sa bahay, dapat naman po pinag-uusapan ng reproductive system, lalo na sa mga anak niyong babae. Gamitin niyo po yung tamang term, kung ano po yung tamang anatomical term. Huwag po kayong gagamit ng mga alias kasi mas malilito lamang yung bata. Mas maigi kung ano po talaga ang medical term, yun yung gamitin natin. Tsaka, turuan nyo sila habang nasa bahay. Hindi ho sila dapat walang kaalaman tungkol sa mga bagay ng reproduction kasi baka magka-problema in the future. So, dapat naturuan ng magulang. Magulang ang dapat nagtuturo, sa, lalo na sa mga anak na babae. Halimbawa naman, ah, pagdating sa pregnancy, merong mga, merong mga naiisip yung mga kababaihan. Pwede bang mabuntis kung? So, ito po yung mga sagot natin. Kailangan alam to ng mga bata. Number one, pwede pong mabuntis kahit virgin pa. O ibig sabihin, virgin, paano nangyari yon? Halimbawa, kapag nagtalik, ah, nailabas dun sa labas ng puwerta or dun sa opening, pero wala namang nangyaring sexual activity. Ibig sabihin, walang penetration. So, pwede pa din umabot yung nailabas na sperm dun sa isang fertilized egg. So, kahit walang penetration, pwede po. Possible. Hindi naman sinasabing palagi, but possible. Number two, sabihin, ah, hindi naman mabubuntis kasi wala pang regla. Ah, pwede, pwede pong ma-pregnant, baka nag-ovulate na kasi at a young age. So, kaya nga marami ngayon mga bata nakikita nila pregnant na. Eh, halimbawa, nagkaroon ng sexual activity habang may regla. Pwede bang mabuntis? Yes, kasi hindi natin masasabi yung cycle length ng isang babae. Eh baka naman sa ending ng regla niya, nag-ovulate na rin pala siya. Kasi syempre, habang bata, paiba-iba naman yung length ng ovulation. Number four, eh hindi naman inilabas sa loob yung ejaculate. Ah, tandaan nyo po, yung mga pre-ejaculatory fluid, meron na pong mga sperms inside. So, pwede pong makarating yon sa fertilized egg. And number five, hindi naman siya nag-enjoy o hindi naman niya nagustuhan yung sexual activity. Hindi po kailangang pleasurable ang nangyari. Ah, kahit ho ganon, hindi pleasurable, pre-, pleasurable, eh talagang mabubuntis pa rin po. Number six, eh hinugasan naman after, so nag-douche. Ah, nakaakyat na yung sperm o nakaabot na yung sperm dun sa fertilized egg bago ka nakapaghugas. So, pwede rin mag-cause ng pagkabuntis yung mga kahit pa sabihin nag-douche po kayo. So, mga kabataan, mag-isip-isip mabuti. Huwag papaloko, isipin ang mga bagay na mawawala sa inyo. Pag-aralan mabuti, so mawawala yun sa inyo, yung aral nyo, yung hirap nyo, yung future nyo, yung kinabukasan, para hindi ho kayo magsisi. Kaya ko kayo tinuturuan. Pati din po to sa mga parents kasi kailangan dinidiscuss ito sa bahay at kayo ang nagpapaliwanag sa inyong mga anak. Meron din tayong mga maling paniniwala tungkol sa regla. Pwede bang mag-hot shower? Sabi nila, pag daw nag-hot shower, nako, lalong lalakas yung heavy flow nyo. Ah, ang sagot, hindi po. Wala pong kinalaman yung blood circulation. So, wala pang ebidensya na yung, yung mainit na shower ay magko-cause ng malakas na pagregla. Or kaya naman, pag daw nasa tubig, hindi hihinto na yung regla. Hindi po. Actually, kaya lang hindi siguro nakita yung blood, eh baka na-dilute na ng tubig.
So, dito po, so kailangan ba ng mga babae ang paghuhugas ng yung mga nabibili po, yung mga mababango o panghugas dun sa maselang bahagi ng katawan? Hindi po kailangan gumastos. Ang kailangan nyo lang, ah, plain water, tubig, pwede pong cold, pwede pong warm, wag pong sobrang init, at mild soap lamang na ginagamit nyo sa inyong katawan. Hindi naman po kailangan bumili pa sa botika ng mga nakikita natin ng mga feminine washes. Pwede na po yung ginagamit natin sa ating katawan. So sana po sa mga nagdadalaga, eh, at saka sa mga single, kahit po sa may asawa, yun din naman ang ating tagubilin. Nakatulong po sana ako sa inyong kaalaman. Salamat po.